Hello Kachubby, magandang umaga sa atin. Ayan. Medyo nagluto man ng ulam ngayon si Kachubby. Ang sahog ko lang dito ay kamote at saka pechay. Ayan, naglaga man tayo ng liempo. Ayan, para kahit papano magkaroon naman ng sabaw ang ating buhay. Kasi kahapon di kami kumain kahapon, Kachubby, ng kanin. Yung niluto naming maruya, <laughs> yung kinain namin ng anak ko. Tinamad kaming magsaing-saing, magluto-luto ng ano. Ayan, kaya ganyan ang kulay ng sabaw. Kasi sa kaka kalkal ko sa cellphone ko, hindi ko na namalayan niya natuyuan na pala yung ano niya, sabaw. So parang nagkaano ng konti, ayan. Parang pumula yung sabaw niya. Tapos lagyan natin ng Knorr cube para lalong magkaroon ng lasa ang sabaw. Ayan. And hanggang mamaya na naming ulam yan. Kasi kami lang naman dalawa dito sa bahay. Yung mga tao sa bahay, mga nagtatrabaho sila. So, kami lang dito. Pinapaano ko na lang yung pechay, pinapalambot ko na lang. Huwebes ngayon, ka-chubs. Happy Thursday sa atin. Good vibes lang tayo para happy ang life. Kung nagustuhan mo yung ulam na pork nilaga, magluto ka na rin. At kung nagustuhan mo yung video, mag-like, mag-subscribe. Maraming salamat. Ayun lang. Magandang umaga, Pilipinas.